Yan. Kaliskisin na maigi ang tilapia. Ayan. Nice and dry na siya.
Ah, sabi niya, sabi niya,
That's it. Yan, magprito muna tayo. Tawag dito, bistik na tilapia, guys. Ting. Yan. Tapos igigisa na lang natin. Mm, sarap. Yan. Meron pa tayong nakuhang talong. Oh. Ang dami nating kalamansi. Ibigay ko ay tatay yan. O yan. Yan ang ating kompleto rekado na yan, guys. Gigisa na lang, okay? Gisa na tayo. Painitin. Na, mainit na, guys. Yan. Sunugin ng konti ang bawang. Yan, siyempre, sibuyas. Luya. At sili. Yan. Tapos, konting patis. Ito ang paboritong amoy ng mga kaagapay. Yan. Ano? Mm, sarap. Sarap ng amoy, guys. And then, ilagay na natin yung ating yan. Yan. Lagyan natin ng sabaw. Ayos na. Yun. Ito, paano ka maano? Yan. Yun na yan, guys. Tapos, takpan natin. Yan. Para yung ano niya, maglasa.
Yan, mag-lunch tayo ng gulay. Yung gulay natin galing sa garden. Galing sa garden yan guys, oh. Yan, kumukulo na. Pwede na to. Wow. Hindi natin ganong pwedeng halukayin dito. Halukayin. Wow, kumakagat. Yan, dark soy sauce. Para magkulay siya guys. Yun. Nangitim. Yan, nag nagmukha siyang ano. Nagkakulay ang buhay. Hmm, sarap. Na guys, done na. Yan o. Hmm, nagkakulay. Nagkakulay ang buhay. Tapos green veggie, okay? Ayan naman, kain na tayo. Yan, kumukulo na oh.
Tikman ko muna kasi nakakaluwa eh.
Bango.
Mm.
Yan, pwede na natin ang ating ulam. Ay, yung gulay yan.
Ay.
Ah, nakalimutan ko.
Not forgotten.
Yun. Suabe. Ayan na. Ay, nako, sarap niyan, guys. Yun, oh. Pamatay kanin.
Oo, kaya maganda marshal eh. Wow! Ay.
Oh.
Huwag ganong dagdagan ng kalamansi. Maasim ang ano ko. Sarap.
Ilang, ilang piraso yan?
One bowl of rice.
Anim mata.
Pero grabe yung... Pero pag may rice, pag may rice,
Ba, nilapit na natin to. Malapit ang bulusan.
Malapit ang bulusan.
Siniksik ang isang bowl. Kitang-kita ang rice ni Laura.
Hmm.
Isang bowl.
ah, buntot ito.
Mukbang katapot-tapot. Mukbang to.
Yay, sa'yo to, ye.
Sinasarap natin ng tilapia, no?
Mm.
Kasi,
Sarap.
ate.
Di, ang sarap ng sauce niya. Ito pa.
Masarap pag sa kanin.
Kain tayo mga Kaagapay.
Wala pa lang ano ko.
Wala.
Ano yung...
Ayak. Ang tamis.
Lagyan ko ng asin at saka konting asukal.
Mm, fresh yan, fresh.
Masarap sa kanin.
Pati gulay.
Mm.
Ano?
Masarap sa kanin.
Ano yan, bistik?
Mm. Manamnam. Rice pa more.
Oo, oh, manamnam. Pag sabi mo manamnam, nagtakam si Marco.
Kasi alam namnam eh.
Mm. Yum yum ba, Mark? Yum yum. Oh, siyempre. Masyado ba? <laughs> Ang galing naman ng Mark. Huwag ganun, Mark, ha.
Isang bulos pa ng rice nito.
Alam niya.
Pag nagluto tayo nito, pwedeng ganyan din, no? Laging ganyan.
Hmm, paminsan-minsan. Lagi-lagi niyan.
Ay, masarap eh. Hindi laging ganyan.
Paano hindi sasarap ba naman sa kalamansi tsaka toyo?
Sa pork chop yan, pwedeng ganyan.
Oo, oh, bistik.
Kaya nga.
Thank you for watching. Bye for now.